Ay. Ayan, pawisan tayo. Nakapagod. <laughs> Ayan, malapit-lapit na ako sa aking kubo. Hmm. Yan yung ariwat. Ayan o. Laptok ang tawag namin dyan. Naulam yung talbos niyan, tapos kinakain din yung kanyang bunga. Para siyang talbos ng sayote. Oh. Yan, ginugulay nila yan. Ayan. Ayun, may nakita na naman tayo ditong prutas. Tingnan nga natin kung may bunga na. Ay, namumulaklak pa lang. Ayun oh. Hmm. Namumulaklak pa lang siya. Mga June siguro yan. Or uh, July. <clears throat>